Tips para maiwasan ang pagtatapos ng LDR. Magkaroon ng malinaw na layunin or future plans. Usapan nyo ang long-term goals nyo. Ano ang plano nyo sa hinaharap? Kailan at paano kayo magsasama? Di pwedeng puro bahala na. Kailangan ay may concrete plan kayong dalawa para hindi kayo manatili sa walang katiyakang LDR na matagal. Alamin kung sino ang lilipat. Kailan kayo magkikita? Paano nyo i-handle ang future together? 2. Maging consistent sa communication pero hindi overly dependent. Regular na mag-usap, gumamit ng iba't ibang paraan ng communication. Chat, video call, voice messages, snail mail, or surprise gifts. Huwag lang puro kamusta. Maging creative sa mga topic at mag-share ng mga experiences. 3. Magtiwala at iwasan ang mga selos na walang basihan. Ang trust ay isa sa pinaka-importanteng foundation sa LDR. Huwag laging maghinala. Iwasan ang toxic na pag-iisip na baka may iba na siya kung wala ka namang sapat na dahilan. Maging honest sa feelings at iwasan ang pagsisinungaling kahit sa maliliit na bagay. 3. Maglaan kayo ng quality time kahit na magkalayo. Planuhin ang mga virtual dates, manood kayo ng mga online films na sabay, maglaro ng mga online games, o magluto ng sabay via video call. Celebrate ang mga special occasions kahit LDR. Gumawa ng mga sorpresa tulad ng mga love letters or small gifts. Kahit busy, siguraduhin may oras kayo sa isa't isa kahit sa anong paraan. Maging open sa pagtatalo at pagsasaayos ng away. Pero dapat mag-usap din kayo ng maayos at may respeto. Iwasan ang mga cold treatment or silent war. Pag-usapan niyo agad ang mga issues bago ito lumala. Huwag gawing dahilan ng distansya para takasan ang problema. Hanapan niyo ito agad ng solusyon. Bigyan mo din siya minsan ng space at huwag i-pressure ang isa't isa. Hindi naman kailangan 24/7 ang mag-uusap. Bigyan ng time ang isa't isa para sa personal na buhay. Suportahan ang career, hobbies, at friendships ng partner mo. Iwasan ang pagiging overly clingy na nagiging dahilan ng pagkapagod sa relasyon. 7. Mag-effort para makita ang isa't isa sa personal. Ang physical connection ay mahalaga. Planuhin kung kailan at paano kayo magkikita. Kung hindi pa possible ngayon, mag-set ng realistic timeline kung kailan kayo magkakaroon ng meet-up. Ang anticipation ng pagkikita ay makakatulong upang mapanatili ang excitement sa relasyon. 8. Panatiling exciting at hindi routine ang relasyon. Huwag hayaan na maging boring. Share ng mga fun activities online. Gumawa ng surprises, challenges, or kahit virtual adventures. Iwasan ang pagiging predictable para hindi kayo magsawa sa isa't isa. 9.
Maging magkaibigan bukod sa magkasintahan. Hindi lang dapat romantic partner, dapat best friend mo rin siya. Dapat comfortable kayong mag-usap kahit sa anumang bagay. Pag may problema, huwag agad sumuko. Hanapan ng paraan, parang magkaibigan na nagtutulungan. 10. Huwag agad sumuko kahit mahirap na. Laban kung worth it. May mga araw na mahirap at nakakapagod. Pero huwag agad kayong sumuko. Balikan kung bakit kayo nagdesisyong ipaglaban ang LDR nyo. Kung pareho kayong willing na lumaban, kayang-kaya nyong mapanatili ang pagmamahalan kahit na magkalayo. Final thoughts. Ang LDR ay hindi madali. Pero kung pareho kayong may commitment, tiwala at effort, mas magiging matibay pa ang relasyon ninyo kesa sa magkasama araw-araw.